<sighs> Ay, salamat. At nakabalik ako dito. May manonood pa kaya? Feeling ko wala na. Anyway, sana nagustuhan niyo yung bagong setup natin. So, I call it GM Studio. Kapangalan to ng pusa namin at nung isang YouTube channel ko na G-Mel Films. Baka naman pwede kayo mag-subscribe. Ginawa namin ito, ginastusan namin, nag-effort kami para sa inyo. Nanumbat pa. Wala naman may pake. Wala naman nanonood. So now, welcome to Editing 101, from zero to Mismo. And for today's tutorial is basic color grading. And by the way, I'm not a professional colorist, no? At yan ay gagawin natin sa DaVinci Resolve Free version. Para sa mga nagsisimula, para sa inyo to. Before tayo mag-start, gusto ko lang po acknowledge si Boss Jong Medina sa pagpapahiram sa atin ng clip na to na sinut niya na galing sa kanyang Sony FX6. Maraming salamat ulit sa iyo, Boss Jong. And let's go back to the video at punta tayo ngayon sa Color tab. So dito sa Color tab, meron tayo tinatawag na node space. So kung sa Photoshop o sa After Effects, tinatawag itong layers. But this time, ang tawag dito ay nodes. Maglalagay lang tayo ng nodes. 1, 2, 3, 4, 5. So mahalaga naglalagay tayo ng label, no? Para hindi tayo malito kung paano natin kinukulayan yung material natin. So dito, right click, node label, lagay natin Rec 709. Lagyan naman natin look. Dito naman, lagyan natin white balance or WB. Dito naman ay color correction or CC. Dito naman ay curves. And pwede pa tayo maglagay ng isa. Control S sa gitna. Ayusin natin. Highlights and shadows. So meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6 na nodes. So basically, gawin muna natin dito, kailangan lutuin muna natin yung ating material. Ay pumunta tayo dito sa effects. Ayan, click nyo na tong effects na to. And then search nyo color space transform. And then i-drag natin siya sa Rec 709. So dito sa input space, hanapin natin yung Sony S Gamut 3.cine. Click natin yan. So dahil Sony ito, hanapin naman natin yung Sony S-Log 3. Ayan. So napansin nyo, medyo luto na siya, no? And then sa output color space, Rec 709. And then sa output gamma, gamma 2.4. So mapapansin nyo, medyo luto na yung material natin. So ayusin pa natin yan, no? Pumunta tayo ngayon sa color correction and then pumunta tayo sa lift. So importante kita yung ating scopes, no? Or pwede nyo rin i-check dito sa parade, waveform. But for now, para mas gusto ko tong waveform. So dito sa 0, ito yung ating pinaka-darkest black at yung pinakataas naman, ito naman yung ating whitest white. So dito mapapansin mo lahat ng mga information na nanggagaling dito sa material na to. So dito sa color correction, medyo maglalagay lang tayo ng shadows. So bababa natin.
Black. Medyo sumasadsad siya sa 0, no? Pero usually, hindi ako sumasagad ng 0. Siguro mga nasa 1 or 2. Angat naman natin yung highlights sa gain. And then gamma or yung mid. So, sa akin, goods na yan. And then sa curves naman, adjust naman tayo ng additional contrast. So, angat natin siya. Ayan, so medyo dumilim yung ating material dito. So, pwede kong balikan ulit yung lift. So, it's more on try and error, no? Para makuha niyo yung correct exposure. Dito naman sa highlights and shadows, dito na makokontrol nyo yung kulay ng shadows nyo and highlights. Ginagawa ko, pupunta ako sa log. Yung sa shadows niya, naglalagay ako ng konting magenta. And then sa highlights, konting warm. Konting-konti lang. And then sa white balance, gusto ko medyo warm siya ng konti. So para mas maganda yung ating skin tone. And sa look, normally, ang ginagawa ko dyan ay pwedeng kiniklik ko tong color warper. So ibig sabihin niyan, dito sa image na to, pwede mong galawin specific yung mga color niyan at pwede mo siyang lakasan or hinaan or palitan. So ako, medyo gusto kong i-pop up yung kulay ng blue. So dito ang ginagawa ko, nilalakasan ko siya. Yan. So para mas mag-pop yung sky. Pero pwede pa tayo mag-adjust dito. Yung green, pwede pa natin lakasan yung green if you want. So before and after, before and after. So normally, ang color grading naman ay depende yan kung ano yung taste nyo, no? Actually, pwede nyo pa biyakin yan kung gusto nyo. Nasa inyo yun. Wow! If you learned something, please do follow and stay tuned for more. Oh, hello.
Shoot tayo, Rekdi.
Oh, may shoot.
Agahan mo, ah.
Oh, sige, sige.
Dala ka ng brief.
Ano oras?
Mga 2:00 ng umaga.
Alas dos na naman.
Mamaya na agad. Sorry, biglaan na naman sila eh.
Okay, sige, sige. Bye.
Bye!
Piste. May shoot.